Ang hirap talaga mag-sunbathing lalo't walang araw. Uulan na yata. Ang hirap kasi i-maintain ang golden tan complexion ko. Asa na nga ba yung lotion ko? Naiwan ko pala sa kwarto. Yaya? Pakikuha naman ng lotion ko. Oo, sakay ka ng tricycle, sabihin mo ibaba ka malapit sa may kwarto. Huwag ka mag-elevator ha, baka makalagpas ka. Mag-escalator ka na lang. Tapos may gwardiya doon, mag-good morning ka. Sabihin mo inutusan kita na pumunta sa kwarto ko. Pagbukas mo ng kwarto ko, makikita mo yung 152 inches kong flat inches TV. Flat screen yon. Tapos sa tabi nun, nandun yung waterbed ko. Sa waterbed may drawer doon. Nakapatong doon yung lima kong Sunny Vaio na laptop. Sa drawer nun, buksan mo yung kahon. Makikita mo doon yung lima kong cellphone at limang tablet. Pero wala doon yung lotion ha. Oo, nasa ilalim ng drawer. Kunin mo doon, nasa ilalim ng drawer, kulay pink, nakasulat is the pain. Ha? Ay nako, kailangan talaga pag mag-uutos ka, kailangan klaro para makuha nila.